Hello, i-flex ko lang ang ating pa-free bag sa mga subscribers ko po na magsusuporta po sa YouTube channel ko. Magkakaroon po tayo ng mga random giveaway po. So, please subscribe to my channel. Please support me po kasi magbibigay po ako ng paraffle. Bye! Hello, Coach Cindy here. Welcome to my channel. So, congratulations kung newly monetized ka na. So, eto na, mag-start pa lang ang ating trabaho. So, first sa video na to, gusto kong ma-realize mo na si YouTube is business. Para siyang sales. Pareho lang din siya ng sales. Pero sa atin kasi hindi tayo nagbebenta. Tayo ay nagpo-promote ng mga content para may mga ads. So, kailangan maraming tao ang pumunta sa YouTube para matuwa si YouTube. Yun lang talaga. Magstay ng matagal ang mga tao sa YouTube, manood. Gusto yan ni YouTube. Kasi si YouTube kasi platform, si Google AdSense ang nagpapasahod or ang naglalagay ng mga ads doon sa mga video ng mga monetized na YouTuber or content creator na kagaya natin. So, ang pinaka-goal natin is humatak ng tao papunta sa YouTube channel natin at manood ng mga video natin sa lahat ng strategy na pwedeng maisip ng mga YouTuber, kanya-kanyang paangat yan, pa-promo, pahatak. Basta, ang pinaka-main goal, hatakin ang tao papunta sa YouTube channel kasi business to. Kung sa sari-sari store naman, ganito siya. Ang sari-sari store, tao ang pumupunta kasi may kailangan sa sari-sari store para bumili. Ganon din sa YouTube. Si YouTube naman kasi is YouTube hindi siya algorithm. Siya ay search engine. Pumupunta sa YouTube channel para may hanapin kasagutan sa katanungan. If you are offering the question to those answers, pwedeng lumabas ang video mo. Ganon siya. So, mag-create ka lang ng mga information source, sagot sa katanungan mostly. Kasi ang mga tao pupunta sa YouTube, paano magpapayat, paano pumuti ang kilikili, paano, puro paano. So, ikaw naman, kung sumasagot ka sa mga tanong na yun, pwedeng yung mga nagtatanong tungkol sa pagpaputi ng kilikili is mahanap yung video mo kasi ino-offer mo ang sagot doon sa tanong nila. Ganun lang siya. Offer ka ng mga sagot sa napakadaming tanong na pwedeng mahanap nila sa YouTube. Gamitin mo ang platform ni YouTube. Kasi habang nanonood naman sila, nagkakaroon tayo ng mga ads doon sa mga video sa ilalim. So, gaya ng nasabi ko, para tayong sari-sari store. Ngayon, ang benta mo is depende sa kung gaano kadami ang tinitinda mo. So, ikaw, ang pinaka-goal mo dito is madami kang i-offer na tinda para marami kang benta. Ibig kong sabihin, dapat marami kang video para marami kang offer ng mga sagot doon sa mga tanong nila. Okay? Mag-upload ka ng mga madaming video. Mahanap man nila yung video mo dahil yan ang sagot sa katanungan nila, it will favor you. At pag nagustuhan ng mga viewers yung video mo, at consistently hinahanap talaga or nakikita nila yung sagot na yun sa video mo, magandang Feedback yun. Okay po. Is pumunta ka sa YouTube channel ko kasi ang YouTube channel ko is offering answers to questions na how to grow your YouTube channel in year 2021. So imagine mo na lang nasa isa akong one-stop shop na nag-o-offer ako sa mga tanong. Paano ma-monetize? Paano magkaroon ng sahod sa YouTube? Magkano ang sahod sa YouTube? Paano ang makakuha ng 1,000 subscribers? Paano makakuha ng 4,000 watch hours? Ganon. Ino-offer ko yung mga sagot na iyan na nagsi-circulate lang sa topic na YouTube Tips 2021, how to grow your YouTube channel, how to be monetized. Andiyan siya. Ngayon naman, may mga dapat ka namang isaalang-alang sa mga ganitong sistema. Halimbawa ako, kailangan kong mag-offer ng madaming, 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 madaming sagot sa mga katanungan ng mga YouTuber kasi gusto ko magstay sila sa aking YouTube channel para hanapin ang dito na mismo sa akin, sa shop ko na ito na one-stop shop, ang mga sagot sa mga pwede pa nilang itanong. So iniisip ko na, ano pa ba ang mga gustong sagot ng mga YouTuber na baka naman pwedeng mai-offer ko na sa video ko. Kasi ang gusto nga ng boss natin, si YouTube, is magstay ang mga tao sa video natin na panoorin nila. Ganun siya. Para marami ang lumalabas na ads. At matuwa naman kay YouTube si Google. Kasi si Google AdSense kasi ang nagbabayad ng ads. Partner sila. Oh, parang ganito. Si YouTube channel is parang si SM. O, halimbawa lang, yung kainan. Halimbawa, yung Jollibee, yung McDo. Yung Jollibee at McDo, nakirenta sila dito kay SM. So, ang mga tao pupunta kay SM kasi kakain sila sa <laughs> McDo at Jollibee. Ganon siya. Kaya dapat may ino-offer ka para puntahan ka ng tao. So, sa YouTube channel natin, sa mga content creator na kagaya natin, we need to upload more valuable, informative, helpful, relevant, nakakatulong na mga video. Para the more na nakakatulong ka, the more na nagiging in demand yung video mo. And gusto yan ni YouTube. And kapag newly monetized ka kasi ni YouTube, para kang bagong employee. Di ba naging empleyado ka, naging baguhan ka din. Naging baguhan din kasi ako. Sa una kasing pagkakatanggap ko sa trabaho, hindi ako kilala ng boss ko. Tama? Kailangan natin magpa-impress. Kailangan natin magpakita ng Hokage moves, ng magandang trabaho para mapansin nila tayo. At kapag napansin na nila tayo, saka na nagkakaroon ng promotion. Okay? Ganon siya. Magpakita tayo ng magandang trabaho, ng good standing. So, ibabalik natin yan sa pagiging content creator or YouTuber. Ngayon, si YouTube kasi is system, walang utak. Hindi talaga yan nangingilala ng per persona. Ngayon, ang kinikilala kasi ni YouTube is yung mga datos, yung mga binibigay mong impression sa kanya about sa YouTube channel mo. Madami ka bang ina-upload na YouTube videos? Madami bang nanonood sa YouTube channel mo? Kung babalikan mo lang lagi yung pinaka-goal natin na ang gusto ni YouTube is madaming tao na pumupunta sa YouTube and ikaw, tagahatak ka ng mga tao na pumunta sa YouTube dahil may YouTube channel ka nag-o-offer ng mga Content na nakakatulong sa iba. So, good standing ang tawag dyan. Yan ang good standing na sinasabi. And si YouTube kasi, hindi ka mapapansin kung hindi ka nagpapakita ng gilas. Okay? Papakita ko sa'yo to. Ito yung spike na tinatawag. Ang spike na tinatawag, ito kasi simula ka pa lang. Kasi syempre baby step, hindi naman pwedeng pagdating mo na ng trabaho mo, general manager ka agad. Hindi, empleyado ka talagang ordinary. That's normal. Kapag YouTuber ka na, ang kailangan mo lang talaga best strategy and learnings para at least tumaas ka agad or magkaroon ka agad ng knowledge kung paano ka magkakaroon ng first peak or first spike. Yung taas mo, para makilala ka. Para kasi ang alon, yung mga maliliit na alon, hindi nakikita ni YouTube yan. Hindi yan impressive. Hindi siya yan bibilib. Bigyan mo siya ng isang first peak or yung first spike na sinasabi. Kapag ito kasi, nakita ni YouTube yan, dyan ka niya mamomonetize. Ay, hindi. <laughs> Sorry. Dyan ka niya marirecognize. Hala, sorry. Dyan ka niya marirecognize na yung YouTube channel ni Berdugo, ni Tutoy. Nag-spike. Yan ang magiging start na i-promote niya yung YouTube channel mo or yung mga video mo. Okay? Yan ang ibig sabihin. You need to have that first spike or yung first video mo na magkakaroon ng maraming views na at least tumaas ng ganong bigla. And ang kailangan mo na naman dito as bagong YouTuber, kapag nagkaroon ka ng spike, lalong mas dapat madami ka pang i-upload na video. Huwag mong iwawala yung momentum kasi kailangan magpatuloy ka para lalo kang makilala ni YouTube, lalo niyang i-promote ng i-promote ang mga videos mo. Ito na ang gusto kong ma-realize mo. Alam mo yung ang <laughs> iniisip ko kasi yung isang buhat ng mani. Di ba ang mani, pag binuhat mo, isang bug, isang pamilya, sa mga 20 pirasong mani nakukuha. Yun ang kailangan mong mangyari. Kailangan magkaroon ka ng isang viral video kasi kapag nagkaroon ka ng isa, nahahatak yung iba or domino effect. Okay? Parang kapag nagkaroon ka ng isang hit, bit-bit mo lahat, nahahawa yung lahat kasi may mga related video tayo. Pag nanood ka ng isang video, ipopromote ni YouTube yung mga ibang video mo pa. Kaya, maganda kung as early as baguhang monetized channel ka, mag-upload ka ng mas madaming video para madami kang i-offer. Ito naman, ganito naman ang gusto kong isipin mo para na naman tayo sa karinderyahan, 'di ba? Sa karinderyahan kasi, si YouTube na naman yung talipapa. Kung ikaw nagtitinda ka ng mga ulam doon, bigyan mo ng variety. Pwedeng langka, mag-name ka ng mga <laughs> pangalan ng ulam, kaldereta, whatever. Ang ibang mga YouTuber kasi pumupunta yan sa channel ko, alam na niyan kasi ang sagot doon sa tanong na paano ma-monetize, paano magkaroon ng 1,000 subscribers, yung mga basic na tanong ng mga YouTuber, paano magkaroon ng 4,000 watch hours. Hindi na niyan kasi panonoodin yung mga video ko na yun na alam na nila ang sagot. So ako naman, nag-advance thinking na ako na kailangan ko mag-upload ng mga ibang video na alam kong magugustuhan ng mga ibang YouTuber para pag pumunta sila sa YouTube channel ko, hindi sila ma-disappoint, at least may mahanap pa silang ibang related topic on how they will grow their YouTube channel. So, ganoon na sinasabi ko sa'yo, kapag may ulam na, na langka, na papaya, na gabi, yung mga nakalasa na kasi ng mga langka, mga ganong gulay, hindi na nila yun i-order. Ang i-order din yung cordon bleu, yung pork chop, yung, alam mo yun, nagigets mo yun? Dapat may variety ka ng ino-offer, hindi ka lang nag-o-offer ng iilan. Kasi pag umayaw yan dyan sa mga ino-offer mo, ay, alam ko na yan, ay, nalasahan ko na yung gulay na yan. Lilipat din sa ibang YouTube channel. Sayang, di ba? Sayang. Ngayon, ang mga video kasi natin is kailangan lang yun talaga yan magkaroon ng mga mataas na click-through rate or yung mga nag-click dyan sa video na yan. Ibig sabihin, naging interested sila dun sa video na yan. Kaya dapat aralin mo kung paano gumawa ng striking creative thumbnail. Meron akong mga topic about dyan. Please feel free po na hanapin na lang dyan po or ilalagay ko sa description box. Nandyan yan sa channel ko. Welcome po kayo. Yun, may mga factor talaga yan kung paano mo sila madadala sa YouTube channel mo. Di ba ang ibang mga nasa mall, nagbibigay ng flyers, madaming pakulo, madaming chichibureche, madaming promo. Okay? Ganun, mag-isip ka din talaga ng pag-iisip ng isang negosyante. Paano mo i-promote ang business mo? Eh, magkikipagplastikan pa ba tayo? Eh, kailangan natin ng pera. Kailangan double time ka sa mga effort na ginagawa mo kung tungkol sa pera ang pinag-uusapan, tungkol sa business. Bakit nag-business ka ba para kumita ng barya-baryang dollars, nakakaunting dollars? Di ba hindi? So, dapat alamin mo yung backbone ng company. Di ba may mga empleyado nagiging sip-sip sa boss? Inaalam nila kung ano yung favorite na pabango ng boss, ano yung favorite na ulam kapag may gustong mga ganun. Kailangan ganun ka rin kay YouTube. Alamin mo ang kiliti ni YouTube. Kapag nahanap mo na, gusto pala ni YouTube mag-trending ang mga video. Kailangan pala ni YouTube madaming mga viewers, subscribers. Gusto pala ni YouTube madaming pumunta talaga sa YouTube channel ko. Eh di yun ang gawin mo para magkaroon ka ng reward. Nakukuha. Kasi ang una talaga, wala ka munang malaking sasahurin. Kailangan mo muna talaga magpapansin. Business kasi talaga ito. Kailangan mong ipatronize yung may-ari ng company na si YouTube. At kailangan mong pasayahin or i-entertain yung mga kliyente or yung mga buyer or sa YouTube channel, yung mga viewers or subscribers. Dapat unahin mo ang kanilang satisfaction. Kasi pag natuwa kasi ang mga subscribers mo, manunood ng manunood ng video mo yan. O, every videos mo kasi, may income na dollar per video. Iba ang income ng isang video sa isang video sa isang video. Kaya paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na gumawa kayo ng madaming videos para, again, magmukha man tayong pera sa paningin ng ibang tao, realidad is, kailangan natin kumita. 'Di ba? So, kung nagustuhan mo po ang aking video, please comment down below kung may dadagdag ka kung hindi ko nasabi kasi ayoko nang pahabaan kasi 10 minutes na ito or 12 minutes na. And please give me a like, comment, i-share mo sa mga friends mo kung nagustuhan mo tong video na ito. God bless!